Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Medyo kulang ka ngayon sa kumpiyansa sa sarili. At sa araw na ito, maraming mga tao ngayon sa palibot mo na parang nag-iingat sa kanilang mga pananalita dahil sa araw na ito, medyo madali kang magalit. At madali ka rin ngayon na mainis, ma-frustrate, at maaring sa araw na ito, ang iyong mga pananalita ngayon ay medyo matapang. Ngayong araw, ikaw ay medyo mahihirapang unawain ang ibang tao ngayon. Maaari rin na ang iyong mga pakikipag-usap ngayon ay medyo kritikal. Malakas ang enerhiya ng Venus at Pluto sa araw na ito. Nagbibigay ito sa iyo ng malakas na enerhiya para ikaw ay maging honest ngayon. Ang iyong mga pananalita ngayon ay medyo masakit, medyo matalas, lalong-lalo na sa iyong mga relasyon sa ibang tao. Ngayong araw, mas maganda na mag-focus ka sa mga aktibidad na iyong gagawin dahil ang iyong emosyon ngayon ay taas-baba. At mahalaga sa araw na ito na bigyan mo ng pansin ang iyong talento ngayong araw para magamit mo ito ng maayos. Sa araw na ito rin, maaari na merong magandang healing energy pagdating sa hapon para maayos ang mga problema, ang mga hindi pagkakaunawaan, lalong-lalo na ang problema sa pera. Ngayong araw, ang iyong mga kagustuhan ngayon ay ayusin ang mga problema at meron kang malakas na kagustuhan rin ngayon na gumawa ng aksyon para makahanap ng mga solusyon. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay fourteen, twenty-one, thirty-nine, forty-three, forty-four at forty-seven.
Medyo wala sa ayos ang daloy ng enerhiya ngayon, Taurus, kaya maraming mga tao ngayon ang madaling mainis. Ngayong araw, mas maganda na sa araw na ito ayusin mo ang iyong mga plano para lalo mo itong mapalakas, at sa araw na ito malakas naman ang iyong motibasyon, lalong-lalo na ang commitment mo sa iyong mga ginagawa at sa iyong mga obligasyon sa buhay. Ngayong araw lang medyo kulang ka sa kumpiyansa sa sarili, parang hindi ka masyadong naniniwala sa iyong mga abilidad at sa iyong talento. At ngayong araw rin, ito ay may kinalaman, ang kakulangan sa iyong mga paniniwala ay may kinalaman sa mga sinasabi ng ibang tao. Kaya sa araw na ito, huwag kang masyadong magpa-apekto sa mga sinasabi ng ibang tao, lalong-lalo na sa mga bagay na nagdudulot sa iyo na hindi ka magiging komportable sa iyong nararamdaman. Ngayong araw sa hapon, magkakaroon ka ng mas maayos na negotiation skills, kaya sa hapon na magiging mas maayos ang iyong koneksyon at maaari rin na marami kang malalaman ngayon patungkol sa iyong sarili at patungkol rin sa ibang tao. Ang ibang tao na hindi mo masyadong close, pero pagdating sa hapon, maaari na maging bukas ang inyong mga puso at magkaroon kayo ng tiwala sa isa't isa o kaya magkaroon kayo ng pagkakaunawaan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay six, ten, eighteen, twenty-nine, thirty-one at forty-two. Malakas ang impluwensya ng moon ngayon, Gemini, sa iyong tahanan at sa iyong pamilya. Ngayong araw, nandoon ang iyong focus, ang pagpapalakas ng usaping pera sa pamilya. Ngayong araw rin, meron kang mga konting problema ngayon at ang mga bagay ay wala sa ayos, medyo ma-frustrate ka sa araw na ito at lalong-lalo na ang mga kailangang bayaran, ang mga kailangang gastusan. Sa araw na ito, maayos naman ang iyong pag-iisip ngayon, maaari na mag-explore ka ngayon ng iyong mga choices, ang mga pwede mo pang gawin para matulungan, mapalakas ang usaping pinansyal. At sa araw na ito, malakas rin ang enerhiya ng Venus at Pluto ngayon na magbibigay sa iyo ng karagdagang pag-unawa at pagmamahal. Sa araw na ito, medyo madistract ka dahil ngayong araw, ikaw ay nagiging malambot ang puso mo. At sa araw na ito rin, ang iyong mga pakikitungo sa ibang tao ay nagiging mas positibo, mag-e-enjoy ka at maaari na mawala sa isip mo ang oras dahil mas gusto mo sa araw na ito na makipagkonekta at makibahagi sa ibang tao. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay nine, twenty, twenty-four, thirty-five, forty-three at forty-nine.
Sa araw na ito, Cancer, ang iyong focus ay nasa iyong trabaho ngayon. Maraming mga maliliit na achievement sa araw na ito, kaya i-celebrate mo ang mga bagay na ito. At sa araw na ito rin, magkakaroon ka ng mas positibong pananaw, mas magiging maganda ang iyong koneksyon sa ibang tao ngayon, maging sa ibang tao na dati ay hindi mo masyadong kasundo. Ngayong araw, bukas ang iyong isipan, bukas ang iyong pag-iisip rin ngayon na tanggapin kung merong mang mga pagkakamali at mag-adjust kung kinakailangan. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Venus at Pluto ngayon na para sa iyo, Cancer, nagdadala ito ng kapayapaan, mas magiging maayos ang concentration mo ngayon, mas maging maganda ang iyong mga prioridad sa araw na ito. Ngayong araw rin, magkakaroon ka ng kumpiyansa sa sarili para makatulong ka na maayos ang mga problema ng ibang tao. Ngayong araw, ang iyong mga koneksyon ngayon ay positibo, magkakakonekta ka sa mga tao na maaring makatulong sa iyo o kaya mga tao na mas magiging kasundo mo sa mga susunod na araw. At ngayong araw rin, ikaw ay nagkakaroon ng pag-aayos ng iyong estratehiya para makahanap ka ng mas maayos na trabaho. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay eight, eighteen, twenty, twenty-one, twenty-two, at twenty-eight. Merong mga pagbabago ng plano sa araw na ito, Leo. At ngayong araw, meron ring mga damdamin ngayon na magsisimulang lilitaw. Maaring ang mga ito ay hindi masyadong maganda dahil maaring magdulot ito ng mga conflict, ng mga away, pero kapag naresolba ang mga problemang ito, ang mga bagay na ito ay parang blessing dahil magpapalakas ito sa inyong mga connection, sa iyong mga relasyon, at ang ibang tao ay magkakaroon na ng mas malawak na pag-unawa sa inyong mga kagustuhan at mas maging matatag ang inyong samahan. Ngayong araw, mas sincere ka at ang iyong mga pagtulong sa araw na ito ay babalik sa iyo sa mga susunod na linggo. At ngayong araw, positibo ang iyong mga ibinibigay sa ibang tao. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Venus at Pluto ngayon at magdudulot ito sa iyo na mas ma-enjoy mo ang iyong mga gagawin ngayong araw, lalong-lalo na ang iyong oras sa pamilya at sa mga mahal mo sa buhay. Sa araw na ito rin, tinitingnan mo ang iyong sarili at lalo ka pang nagiging mas aware sa iyong mga damdamin, kung ano ang mga gusto mo, kung ano pa ang mga plano mo sa buhay. Sa araw na ito rin, nagiging mas maayos ang iyong mga desisyon dahil nagiging mas malalim ang pag-unawa mo sa iyong sarili. Ngayong araw, ikaw ay nagiging mas komportable sa kung ano ang iyong lakas at kahinaan, at ngayong araw rin nagdudulot ito sa iyo na lalo ka pang ganahan na magtrabaho. Ngayong araw, ang focus mo ay nasa pera at para sa iyong pamilya. Ang iyong lucky color ay white. Ang lucky numbers mo ay eight, nine, fourteen, twenty-two, thirty-eight, at thirty-nine. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius.
Ang iyong lucky color ay yellow.
Ngayong araw, Virgo, malakas ang impluwensya ng moon sa iyong sektor. Magdudulot ito sa iyo na mas madali mong mahanap ang mga suporta ngayon sa ibang tao. Sa araw na ito, medyo mahihirapan kang magkompromiso, pero kinakailangan ito para lalong mapaganda ang iyong mga collaboration sa ibang tao. Magkakaroon kayo ng pagbibigay at pagtanggap. Sa araw na ito, merong mga problema ngayon na hindi madaling unawain at marami ring mga schedule ngayon na hindi matuloy. Ngayong araw, marami kang matututunan ngayon, lalong-lalo na patungkol sa iyong sarili at patungkol sa isang espesyal na tao at mga proyekto sa buhay mo, ang iyong mga plano. Ngayong araw, maganda ang enerhiya ng Venus at Pluto. Nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito at nagdudulot ito sa iyo na lalo pang mailawan ang issue patungkol sa iyong pera at sa mga problema na praktikal. Ngayong araw, Virgo, pabor sa iyo ang enerhiya. Mas magiging matalas ang iyong pag-unawa ngayong araw, mas magiging maganda ang iyong mga choices sa araw na ito at malakas ang enerhiya ng pag-ibig ngayon. Sa araw na ito rin, lalo mo pang nalalaman ang mga prioridad sa buhay mo, kung ano talaga ang gusto mo, kung ano ang mga kailangan mong gawin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer.
Ang iyong lucky color ay brown.
At ang lucky numbers mo ay two, three, five, twenty-four, thirty-six, at forty-nine. Ang moon ngayon, Libra, ay patuloy na umiikot, pumapasok sa iyong sign at nagdudulot ito sa iyo na lalo pang mapalakas ang iyong mga emosyon ngayong araw. Sa araw rin na ito, merong damdamin na para kang nagmamadali. Ito ang dulot ng enerhiya para sa iyo, parang minamadali mo ang mga bagay-bagay. Kaya sa araw na ito, maaapektuhan ka, magwo-worry ka, ma-stress ka, dahil ang isip mo ay para kang nagmamadali, natataranta ka, gustong-gusto mong matapos ang mga gawain agad-agad o kaya mangyari na ang mga bagay. Sa araw na ito, kailangan ang pasensya at kailangan rin ang presence of mind ngayon. Kailangan na mag-adjust sa iyong mga estratehiya ngayon, palakasin ang iyong diskarte sa buhay, ang iyong talento, at galingan mo pa ang iyong mga trabaho. Sa araw na ito, maaari na makatanggap ka ngayon ng admiration galing sa ibang tao, makukuha mo ang respeto ng ibang tao rin. Pero sa araw na ito, mag-ingat dahil merong malakas na enerhiya ng tentasyon para sa iyo. Kaya bantayan ang iyong mga gagawin, Libra, na hindi ka mapahamak ngayong araw.
Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini.
Ang iyong lucky color ay white.
At ang lucky numbers mo ay three, ten, nineteen, thirty-one, forty-three at forty-five. Sa araw na ito, Scorpio, siguraduhin ang iyong mga ginagawa, lalo na ang trabaho. I-double check kung meron ka pang extra na oras para masiguro na tama ang iyong mga ginagawa. Sa araw na ito, maaring meron mga pagbabago ng plano o kaya mga plano na hindi matuloy. Ngayong araw, kailangan mong maging pasensyoso, lalong-lalo na sa iyong mga kahinaan o kaya sa iyong mga pagkakamali. Sa araw na ito, pagdating sa hapon, ikaw ay magkakaroon ng malakas na enerhiya ng pag-ibig at merong tsansa ng mga mas maayos na relasyon ngayon. Kaya kung ikaw ay meron ng karelasyon, maghinay-hinay dahil maaaring malakas ang tentasyon sa hapon. Pero kung ikaw ay single, magkakaroon ka ng mas maayos na enerhiya, maaaring sa hapon meron kang ma-enjoy na kaibigan o kaya kapartner, magkaroon kayo ng mas maayos na oras at ma-enjoy ninyo ang isa't isa. Sa araw na ito, mas maganda na mag-develop ka ng mga estratehiya ngayon, lalong-lalo na pagdating sa usaping pera. At sa araw na ito, ang iyong puso ay nagiging mas creative, marami kang iniisip na mga gusto sa buhay mo at maganda rin ang enerhiya ng araw ngayon dahil positibo ang mga naaakit mo sa buhay mo. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn.
Ang iyong lucky color ay orange.
At ang lucky numbers mo ay eight, sixteen, twenty-nine, thirty-one, forty at forty-eight. Ay maghinay-hinay sa araw na ito, Sagittarius, dahil ang enerhiya ng araw ngayon ay magdudulot sa iyo na makafocus ka sa mga bagay na mali. Mas madali mong mapansin ang iyong mga kahinaan sa araw na ito. At ngayong araw rin, mas maganda na maghinay-hinay ka lang sa iyong mga gagawin, piliin ng maayos ang iyong mga prioridad. At ang malakas na enerhiya ng Venus at Pluto ngayon ay magdudulot rin sa iyo na lalo pang mag-alab kung anuman ang nilalaman ng iyong puso, ang mga bagay na malapit sa iyo. Sa araw na ito, lalo kang nagiging mas emotional ngayon. Merong magandang enerhiya ngayon para sa pag-transform, pag-adjust at pagbabago. At sa araw na ito rin, ikaw ay magkakaroon ng sapat na oras para ma-enjoy mo kung ano ang mga gusto mong gawin. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aries.
Ang iyong lucky color ay black.
At ang lucky numbers mo ay six, fifteen, eighteen, twenty-one, thirty-two at forty-three.
Ngayong araw, Capricorn, merong mga plano na hindi matuloy sa unang kalahati ng araw. At pagdating sa hapon, magiging maayos naman ang mga problema. At sa araw na ito rin, ang iyong opinion ngayon ay maaring magdala sa iyo sa problema. Kaya bantayan ang mga opinion mo. Mas maganda siguro na hindi magpadalos-dalos sa iyong mga sasabihin ngayon. Maging aware ka sa kung ano ang mga kasalukuyang kaganapan. At sa araw na ito rin, malakas ang enerhiya ng Venus at Pluto ngayon. Kaya sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng malakas na kagustuhan na sundin kung ano ang sinasabi ng iyong puso. Sa araw na ito, Capricorn, madali mong maakit kung ano talaga ang mga gusto mo at mas madali mo ring makuha ang suporta na kinakailangan mo ngayong araw. Malakas kasi ang enerhiya ngayon ng Venus at ang Venus ay nagbibigay karagdagang enerhiya sa mga bagay na gusto mo. Ang kailangang ingatan rin sa araw na ito ay ang iyong pananalita dahil sa araw na ito nagiging mas honest ang mga tao at maaari na paminsan-minsan nauuna ang ating pananalita kesa sa ating pag-iisip. Kaya minsan-minsan parang bigla-bigla na lang natin sabihin ang isang bagay na hindi pa natin masyadong napag-isipan at maaari na makasakit ka sa ibang tao. Kaya hinay-hinay sa iyong mga pananalita ngayong araw, Capricorn. At sa araw na ito, maganda rin ang enerhiya ng collaboration, kaya makukuha mo ang suporta ng ibang tao, maaari rin na mas madali mong matapos ang mga trabaho o kaya mga plano kung meron kang katuwang. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces.
Ang iyong lucky color ay white.
At ang lucky numbers mo ay eight, nine, twenty-two, twenty-five, twenty-nine, at forty-five. Aquarius! Ay, maganda ang enerhiya ng Aquarius sa araw na ito. Nagiging mas malawak ang iyong pananaw at ang iyong mga koneksyon sa ibang tao ay nagiging mas matatag. Sa araw na ito, maganda ang iyong vision sa future. Nagiging mas malinaw sa iyo ang iyong mga layunin sa buhay at sa araw na ito rin nagiging klaro sa iyo ang iyong mga prioridad. Ngayong araw, maganda ang iyong enerhiya ngayon, mae-enjoy mo ang iyong mga kaibigan at makukuha mo ang suporta ng ibang tao. Sa araw na ito, malakas ang enerhiya ng Venus at Pluto na nagkakasundo ngayon. Magdadala ito ng kapayapaan sa puso mo, Aquarius. At lalo ka pang ganahan ngayon na ayusin ang iyong mga trabaho para sa mga mahal mo sa buhay. Sa araw na ito rin, ikaw ay nagkakaroon ng mga magagandang estratehiya na pwede mong gawin sa long-term plans mo. Maaring ito ay gagawin mo sa mga susunod na buwan para sa bagong taon. At ngayong araw rin, nagkakaroon ka ng mas maayos na plano para sa iyong pera. Kaya positibo ang enerhiya ng araw na ito para sa iyo, Aquarius. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini.
Ang iyong lucky color ay purple.
At ang lucky numbers mo ay ten, twelve, twenty, twenty-five, thirty-seven, at forty-four.
Ang iyong lucky color ay orange.
Sa araw na ito, Pisces, magkakaroon ka ng malakas na kagustuhan ngayon na tapusin ang iyong mga trabaho at gumawa ng aksyon. Malakas ang enerhiya ng araw ngayon, Pisces, na parang itutulak ka, lalo kang magiging mas motivated ngayon na abutin ang iyong mga layunin sa buhay. Ngayong araw rin, maaari na meron kang mga magagandang desisyon na gagawin ngayon. Ma-enjoy mo ang mga bagay na malapit sa iyong puso ngayon, lalo na ang mga ideya o kaya mga proyekto na medyo matagal mo nang pinaplano. Sa araw na ito, lalong gumagana ang iyong utak ngayon, mas creative ka at malakas ang enerhiya ng pag-ibig sa iyo ngayong araw. Nagkakaroon ka ng pag-iisip patungkol sa pag-ibig sa isang tao. Maaari rin na sa araw na ito, ang iyong iniisip ay isang proyekto na malapit sa iyong puso, ang mga plano mo. Ngayong araw, ikaw ay nagkakaroon ng malakas na kumpiyansa sa sarili at nagiging malakas sa iyo o malinaw ang iyong purpose, kung ano ang mga layunin mo sa buhay, ano ang mga gusto mong gawin para sa iyong pamilya at lalong-lalo na sa trabaho. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus.
Ang iyong lucky color ay purple.
At ang lucky numbers mo ay five, six, eighteen, twenty-two, twenty-nine, at thirty-six. Abangan ang iyong kapalaran bukas.